Ang farm ko po ay nag-umpisa noong November twenty twenty-two para mag-alaga po ng hito at saka tilapia po. Ang pag-aalaga po ng hito ay medyo may kahirapan kasi nangangailangan po ng pag-sasizing. Kung makaligtaan mo yung tubig, magkakasakit din sila. Pero malaging, madaling alagaan ang hito. Mas madali rin ang tilapia na alagaan kasi hindi ka nagsasizing. Mula pagkalagay mo dyan sa fish pond, aalagaan mo na lang na sa tubig at saka sa patuka, pagkain ng mga alaga mo. Ang hito, usually sa four months nag-harvest ka na kasi hindi naman sabay-sabay lumaki. Nag-uumpisa na akong mag-harvest yung mga fast grower. Pero maximum five to six months, ina-harvest ko na yung hito. Malaki po ang pagkakaiba ng sa concrete at saka sa earth pond. Kasi sa earth pond, medyo napapansin ko, madali siyang palakihin sa earth pond. Compared dito sa concrete pond, medyo nadidelay ng mga one month lang naman siguro ang delay niya. Ang income ayos naman, kumikita naman ng, sa paghihito. Ang bigay ko rito, one hundred twenty per kilo. Pero pagka yung mga maramihan, binibigay ko ng one twenty per kilo, lalo yung mga kumukuha ng maramihan, bultuhan sa akin. Ang may advice ko na sa kanila, lalo na yung mga O F W na katulad ko, ang paghihito ay maganda. Basta may lugar ka, kaunting lugar na katulad dito, at saka meron ka mapagkukuhanan ng tubig, ah, ayos na, mauumpisa mo na yung paghihito at saka pagtitilapia.